Hi guys! Ang ipinakikita ko sa inyo ay ang aming bagong kusina. Dati itong lugar ng aming pisonet. Pinalitan ang bubong sapagkat ang dating bubong ay puro luma na ang yero at puro tulo na kapag may ulan. Dati po pala namin itong lugar ng pisonet. Ayan po, oh, liso. Pinalitan lahat ng yero at lalagyan ng liso. Ayan po, tapos na po yung pinakikita ko sa inyo dito. Nakabit na po ang liso. At sakto, nung pagkatapos po na naikabit ang yero at liso, ay ayan na po ang umambon. Napakatagal po ng tag-araw. Ngunit nung nakabit niya ang aming yero at liso, yan ang unang ambon. Unang ambon sa tag-araw. Ayan po oh. Kaya po hindi ko pinakikita ang aming kusina. Dati yan, butas-butas kasi ang bubong at makalawang. O ngayon po, napakita ko na po sa inyo. Ay sa kasalukuyan ay maraming kalat kasi po ay may nagtrabaho nga po rito. Mga anim na yero na magkakaiba ang sukat. Di 10 at di 12 po yata yan. O yan po, at salamat ay bago na ang aming yero. Yan po, marami nga lang kalat sa kasalukuyan. Thank you po. Maraming salamat.